Meron nga rin ditong Aerox, napakakinis pa, ang ganda oh. Ayan guys, oh, nine thousand ninety-one. Honda Dio, five hundred na lang yung down payment. Meron dito Honda A D B, oh, napakakinis pa guys, buong buo pa yung headlight. Grabe guys, four thousand six hundred forty-three lang. Tapos five hundred na lang yung down payment.
Raider one fifty, no?
Raider one fifty, three thousand two hundred down payment. Napakarami, oh. Tapos three thousand na lang yung down payment. Ito naman, Honda Beat, five hundred na lang yung down payment. Yung mga Honda Click one sixty rin dito guys, oh. May Winner X na itim at may Winner X din na pula. twenty-eight thousand pesos at twenty-five thousand pesos. Nakita rin ako dito Honda P C X one sixty, Yamaha Fazzio. Tingnan natin, check natin kung ilan yung odo. Uy, grabe. Sariwang-sariwa yung tunog guys. Ano po bang mga requirements natin para makakuha ng motorsiklo dito? Kamusta mga bossing? MotoBry nga pala. For today's video is nandito tayo ngayon sa CountryFunders, Santa Maria, Bulacan. Dahil nga nabalitaan ko na meron ditong mga murang second-hand motorcycle, kaya naman tara, alamin natin kung magkano at kung ano ang mga motorsiklo dito. At dahil nga seventh year anniversary ng CountryFunders ay meron ditong ginaganap na Warehouse Fun Day at meron sila ditong mga activity at mga exciting prizes. Tulad nga nito, maglalaro ka lang ng dice at pwede ka nang manalo ng mini items, limang kilong bigas, at mga discount vouchers na pwede mong gamitin kapag bumili ka ng motorsiklo dito. Ano po bang mga available natin promo dito at anong mga klaseng motorsiklo ang pwede nilang ma-avail dito?
Hi, good afternoon. Okay, uh, good afternoon, sir. Uh, so, so bali sir, meron tayong mga minimum down payment dito, sir. Tulad ng A D V natin dito, sir.
A D V?
Check natin, sir. So bali dito, sir, uh, meron tayong down payment na uh, minimum six thousand five hundred and then ang monthly niya, sir, is seven thousand eight hundred. Then sa rebate is five hundred. So minimum down payment, sir, meaning pwede pa natin siyang taasan para mas lumiit pa yung uh, monthly natin.
Angas pa ng looks to, lo. Bagong-bago pa. Check natin kung ilan yung odo. Uy! Grabe guys, nineteen K odo lang. Yun oh. Ah, solid pa yung tunog guys, kung maririnig nyo. Bagong-bago pa.
Meron pa tayo ditong mga Suzuki Gixxer, sir, bali isang naked tsaka isang sports bike, no?
Ayun, no? Solid.
Sa ano, Gixxer natin na to, sir, eight three yung down payment niya, sir. Then five one twenty-nine yung monthly, meron pa tayong rebate na three hundred. And then dito naman, sir, sa ano natin, yung sports bike, ah, ten nine yung D P niya, sir. five eight nine nine yung monthly, may rebate pang six hundred kapag on time. So five two nine nine, sir.
Alright guys, check natin. Tingnan natin kung sariwa pa to. Uy, ang ganda ng panel. Solid. Ayan guys, so nine thousand ninety-one. So, napaka-fresh pa nito. Uy, suwabe pa yung tunog. Uy.
Sariwa pa rin guys, nine thousand four hundred fifty-two. Uy, grabe. Sariwang-sariwa yung tunog guys. Tapos ang ganda pa ng fairing. So tingnan mo yung headlight, buong buo pa. Tapos yung tunog ng makina, fresh na fresh pa. Sulit na sulit ka dito.
Meron pa tayo dito mga Raider one fifty, no?
Raider one fifty.
Bali dito sir, meron tayong seven thousand one hundred na down payment. And then three seven twenty-eight monthly, may rebate pa na five hundred sir.
So ayun guys, oh, King of Underbone, kung naghanap kayo, napakaganda pa at napakakinis pa. Napansin ko nga dito sa mga promo nila na Click one two five is three thousand down payment na lang. Ayun oh, three thousand, three thousand, three thousand at napakaganda pa at buong buo pa yung headlight at napakaganda pa ng mga fairings. Napakaraming Honda Click one two five dito. Kung makikita nyo, iba-ibang klaseng kulay at may mga latest version. May nakita pa ako ditong Honda Airblade one sixty Special Edition at meron nga rin ditong Aerox. Napakakinis pa, ang ganda oh. Kung naghahanap kayo niyan dito, meron yan dito guys. At meron din pang katabi dito, Honda Click, bagong-bago pa, oh, one sixty. Ang down payment niyan is four thousand five hundred at ang monthly is five thousand nine hundred fifty-two at meron pang rebate na five hundred. May nakita pa ako dito ng Mio Gear, pero selected lang to guys ha. Ang down payment niya is five hundred pesos na lang. Tapos yung magiging monthly mo is two thousand two hundred ninety-nine. Tapos meron ka pang libreng two hundred na gasolina. So ayan guys, oh, napakaraming Mio Gear dito. At dito naman nga sa Burgman, meron ditong three thousand two hundred down payment at ang monthly mo is two thousand five hundred thirteen na lang at meron ka pang rebate na three hundred. Meron pa nga dito three thousand eight hundred na lang at meron dito sa kabila three thousand nine hundred. Honda Dio, five hundred na lang yung down payment. Tapos yung magiging monthly mo is one thousand eight hundred ninety-nine na lang at meron ka pang libreng gasolina. Dito naman nga, Honda Beat, selected unit lang din. Meron pang down payment na five hundred, ang magiging monthly mo is one thousand nine hundred ninety-nine na lang. At meron ka pang libreng two hundred na gasolina. Meron nga rin dito, five hundred lang din yung down payment, tapos yung monthly niya is one thousand nine hundred ninety-nine, tapos meron pang nakalagay na cash sale, oh, twenty-three K na lang. Nakita rin ako dito Honda P C X one sixty, ang down payment niya na lang is four thousand five hundred at ang monthly niya is six thousand sixty-seven, tapos meron ka pang rebate na five hundred. Kung mga pangnegosyo yung hanap nyo, may nakita ko dito Honda T M X, three thousand na lang yung down payment. Tapos yung monthly nyo is two thousand two hundred eighty-one na lang. Makita nyo, napakadami pang pangnegosyo dito. C T one hundred, three thousand two hundred na lang yung down payment at two thousand four hundred ninety-six ang monthly at meron ka pang two hundred fifty na rebate. Meron tayong nakitang Suzuki Smash, meron tayo ditong Smash F I at meron ditong carb type. At para naman nga sa mga naghahanap pa ng mga Honda Wave dyan, meron tayo ditong F I at meron din tayo ditong carb type. At ito nga yung matte at ito rin yung glossy. May nakita pa ako Yamaha Fazzio. Tingnan natin, check natin kung ilan yung odo.
Grabe guys, four thousand six hundred forty-three lang. Check natin kung umi-start. Uy! Ganda pa ng tunog oh. Bomba. Kawasaki Brusky oh. Ngayon ko lang to narinig guys. Kalintulad daw to ng Honda Click version one. Tara, check natin kung magkano. Ang down payment niya is four thousand one hundred. Ang magiging monthly niya is three thousand six hundred twenty-eight kasi na meron ka ng rebate na three hundred. Meron ditong Honda Winner X. Ang down payment niya is eleven thousand four hundred at magiging monthly mo is six thousand one hundred eighty-four at meron pang rebate na seven hundred. Honda X R one fifty L, kung mahilig kang magbundok, pwedeng pwede sa'yo ito. Check natin kung magkano. seven thousand down payment at ang magiging monthly mo is four thousand two hundred eighty-two at meron ka pang rebate na three hundred. At sa mga naghahanap nga ng cash dyan, meron nga dito, Mio Gear, sixty thousand pesos na lang. Ito, Suzuki Crossover, thirty-four thousand pesos na lang. Ito naman, Honda Beat, twenty-eight thousand pesos na lang. At dito naman nga sa Mio Sporty, twenty-five thousand pesos na lang. Sir Albert, ano po bang mga requirements natin para makakuha ng motorsiklo dito?
Ah, madali lang naman, sir, ang mga requirements dito. Sa employee, sir, um, one month latest payslip, ah, certificate of employment, sir. Tapos one valid I D, then billing, sir, kung saan ka umuwi yung bahay, no? Sa business naman, sir, ah, barangay business clearance, one valid I D din, tapos billing, sir, sa inuwi ang bahay. Sa remittance naman po, one valid I D, tapos two remittance slip, sir. Two months yun, ibig sabihin, no? Kailangan din natin ng letter sa nagpapadala na pumapayag siya na gamitin yung, ah, pera na pinapadala niya para kumuha ng motorsiklo. Ah, sa mga M C Taxi naman po, ah, two months graph ng kinikita nila monthly. Tapos one valid I D, sir, tapos billing sa inuwi ang bahay. Sa TODA naman po, ah, M T O P and certificate mula sa TODA po. Tapos, ah, sa lahat ng requirements natin, sir, ah, kailangan natin ng tatlong, ah, tao, which is pag-employee, ah, supervisor, ah, katrabaho, tsaka isang kaibigan. Ganun po siya. Sa remittance naman po, ah, kahit tatlong kaibigan pwede. Ah, ang kailangan po doon is cellphone number, pangalan, tsaka yung address nila.
So yun na nga mga bossing, nakita na natin yung mga second-hand motorcycle dito at yung mga promo nila. Kaya naman, tanungin na natin si Sir Randy. Sir Randy, saan po ba address natin dito?
Ah, okay, bali located kami sa ah, three five five Sitio Bukid, ah, Manggahan, Santa Maria, Bulacan, Pandi Road. Ah, pwede nyo rin kaming ah, i-search sa Google Maps, ah, Country Funder Second Hand Motorcycle, ah, Santa Maria Warehouse. Pwede nyo akong kontakin mismo sa personal number ko. Sa Facebook naman, pwede nyo i-search Ran Estaris po. Ako mismo yung sasagot sa mga inquiries nyo. For more information, ah, pwede nyo rin pong i-check yung ah, Facebook page namin na Country Funders Second Hand Motorcycle.
Dito si Sir Alvin, magre-release ng kanyang motorsiklo. Sir, bakit ka dito kumuha sa Country Funders ng iyong motorsiklo?
Mabilis ang proseso, mababa ang down payment.
Sa tingin mo, marerekomenda mo ba to sa mga kaibigan mo?
Siyempre naman po, Country Funders yan.
Yo, sir. Congrats, sir.
Yeah, thank you po.
So yun lang mga bossing, sa mga naghahanap dyan ng mga murang second-hand motorcycle, pumunta lang kayo dito sa Country Funders, Santa Maria, Bulacan. Kaya naman, i-follow nyo pa si MotoBry.
Happy seventh anniversary, C M F C! Basta second-hand motorcycle, i-Country Funders mo na yan! Peace!